Senator Bato, nagulat sa nadiskubre sa Sitio Kapihan.
Dahil nga sa sinabi ni Senator Bato na siya na mismo ang pupunta sa lugar ni Jey Rence Quilario, A K A Senior Agila, para mag-imbestiga noong mga nakaraang Senate hearing. Ngayon nga ay personal nang pinuntahan ni Senator Bato de la Rosa ang lugar ni Senior Agila, sa sitio Kapihan sa Surigao del Norte. Pero kagulat-gulat ang natuklasan nila sa ginawang pagbisita, ang pagkakaroon umano ng private army at Shabu Laboratory ng grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated, o S B S I sa sitio Kapihan ang dahilan kung bakit bumisita ang senador. Nais niyang makita at makumpirma niya mismo kung may mga katotohanan ba ito. Ngunit imbes na ito ang makumpirma ng senador, kakilakilabot ang natuklasan nila tungkol sa mass grave ng lugar. Ito ay dahil sa mga nakalibing dito na may aabot sa dalawampung mga bata at sanggol. Dahil dito, nakipag-ugnayan na ang senador sa N B I para sa mas malalim na investigasyon.
Naniniwala rin siya na bago pa man sila dumating sa lugar ay naihanda na ang sementeryo, pahayag ng senador. Titingnan din natin yung mga posibleng circumstances behind the deaths of these children. I have given advice to N B I na imbestigahan nila ito kung ano ang nangyari, bakit puro bata ang nandun sa libingan. Nakita ko kasi parang haphazardly pinepare yung sementeryo na yun. Dahil nga parating ang inspection, nilagyan lang ng kahoy na nilagyan ng pangalan, uniform ang pagkagawa, parang nagmamadali sila sa pag-prepare for the inspection. Isang dati ring miyembro ang dumulog tungkol sa paglilipat ng mga labi ng kanyang anak sa nasabing sementeryo, na pumanaw noong twenty twenty-one dahil sa pagtanggi umano ni Senior Agila na may paggamot ito sa doktor. Bukod dito, wala naman daw silang nakitang mga ebidensya sa alegasyong mayroong private army sa lugar, maging kahit anong ebidensya na may Shabu laboratory.
So far wala, wala tayong nakita about private army, kung meron man, sigurado ako alam na nila yung arrival natin, kung meron man, nilinis na nila yon, noon pa nung mag-start ang ating Senate hearing. It turned out to be negative yung allegation about the Shabu laboratory, hindi ko rin masabi kung naitago nila at di ko rin masabi, categorically na talagang wala as in zero. Pero kumbinsido naman ang senador na isang ang kulto ang grupo ng S B S I, na pinangungunahan ni Senior Agila, talagang lumalabas na kulto ito, by all definitions, by all elements of a cult nandun, makikita mo sa S B S I, yung strict reverence to a single personality, yan yung kulto, yung paghihel niya kuno-kuno, pagiging quack doctor, naniwala ang mga tao, elemento yan ng cultism eh, dahil wala naman daw kasing matinong tao ang iinom ng tae ng kambing para gumaling. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pag-imbestiga sa pinuno ng grupo na nakapiit ngayon sa Senado.